Sir, ito pong ah, itong plate plate number na umano ay fake na ginamit ng Cadillac Escalade na nahuli nga po dyan sa E D S A. Ano pong latest, sir?
May hearing tayo bukas. Uh, we will give them the opportunity to answer our show cause order. No? Uh, tapos from there, uh, kung wala na hong issue, submitted na ho for decision yan.
Kanino po ang show cause order, sir?
Uh, both to the driver at saka yung uh, registered owner.
Opo, Ori- Orient Pacific Corporation.
That's correct. That's, co- that's correct, Manong Ted.
Opo, opo. Opo, sino po ang ah, imbitado? Sino po ang dapat magsumipot ah, in- on behalf of Orient Pacific Corporation?
We're, we, we have invited the president, no, or his rep- authorized representative. So any authorized representative of the company can can appear.
Mhm. Mhm. Okay, hawak ba ngayon ng L T O yung plate? Si- Sinurrender ba ito, yung alleged uh, fake plate number seven?
Opo, opo, sinurrender po.
Okay.
Hawak lang po namin yan.
Okay, sige po. So kung hawak niyo po ito ngayon, ah, s- kayo po mismo nag-iimbestiga kung saan, sino ang source nito o inaasahan niyo magkusang umamin to may may-ari ng plate na ito?
We're, we're doing our own independent, no, kasama sa investigasyon po natin to. Uh, ginagamit na natin itong eye-opener na to para hindi lang naman itong sa incident to, no, but to be more proactive po sa paggamit ng mga fake plates, no. In fact, in our conference tomorrow, lahat ng region, no, yan ang isang tutumbukin namin, yung paggamit ng mga peking plaka.
Opo, so ah, yun nga po. Um, yung bang may may-ari nito na Orient Pacific Corporation, di ba ang presumption nito na, guma- na kayo ang owner ng plate number, di ba? Kasi ikaw nagkabit doon sa sasakyan, di ba?
Opo.
Opo.
Opo, opo.
Okay. Ngayon, sila ba'y under obligation na magsabi ng katotohanan saan nila kinuha yung plate na to? Sino nagpakabit nito o pahihirapan pa kayo?
Kasama po yun sa mga inquiries na gagawin natin bukas para wag na tayo maghirap maghanap, no, kung saan nila nakuha itong plakang to.
Okay. And then, uh, ano ho ba ang uh, uh, pananagutang legal nitong Orient Pacific Corporation na siya may may-ari ng Escalade na guma- sa, sa kanilang paggamit ng fake protocol plate?
Uh, may administrative liability, liability po yan, pero tinitingnan natin, kaya na ginagawa ho namin sa mga fake licenses, no, yung criminal liability using fake uh, doc- documents. So sa amin, puro accountable forms lahat yan, plaka, lisensya, lahat po yan, accountable forms po natin, no. Pag gumamit ka ng peke, that will be fall under falsification under revised penal code. So yan din po ang titingnan namin kung masasakop natin yung yung penalties applicable under the revised penal code sa ating uh, uh, sa Orient Pacific.
Okay, ah, nung ito po'y nahuli, may video na nga po ito na at napanood natin dyan sa busway na iyan, araw ng linggo.
Opo. Opo.
Ang nandun mga tauhan, yung Special Action and Intelligence Committee for Transportation, meron ba mga L T O personnel yon? Wala?
Wala po eh, wala po.
Okay.
Puro S A I C po yan.
Okay, sige. Ah, sa ganun pong sitwasyon, ano ba ang appropriate dapat na ginawa nung S A I C na yon at that particular time sa halip na paatrasin mo lang siya o kaya kasi may mga issue po, di ba, na, uh, na gustong tumiretso, ayaw pumayag nung, uh, ng, nung enforcer. Ano ba dapat ang protocol doon, uh, Asec?
Well, ang, ang protocol po, pag meron traffic violation or road transport violation, kailangan pahintuin at tikitan, no? That's the normal protocol. In this particular case, nag-back up, tapos lumabas na siya sa busway, no? So medyo tumakbo. So tinitingnan ko, baka nahirapan yung mga enforcers on the ground kasi wala silang sasakyan para habulin yung, yung uh, S U V.
Okay, so dap, uh, hindi siya natikitan kasi tumakbo.
Yes, sir.
Opo, and at that time din, hindi alam nung S A I C na ito na fake yung plate.
I, I would suppose so, sir. Hindi niya alam ng peke yung plaka.
Opo. Uh, nag, nag, meron ho bang formal report sa inyo ang S A I C personnel po that was involved in this particular incident?
May, may report na po sa amin ng S A I C, uh, Manong Ted.
Okay. Opo, opo. Kasama ba sa report na ito kung sino yung sakay na nagbaba ng nagbaba po ng uh, ng ano ng bintana at nag-dirty finger?
Hindi po. Wala ko po report na kung sino yung sakay.